Nagsisimula ang kwento ng pelikula sa batang si Natasha, na 10 taong gulang. Kasama niya ang kanyang ama sa isang nightclub at masaya at nag-e-enjoy. Lasing na lasing ang ama ni Natasha noong gabing iyon kaya nakalimutan niya na pauwiin ng maaga ang kanyang anak dahil may pasok siya sa umaga. 2 oras lang ang tulog ni Natasha tapos dumating ang nanay niya para gisingin siya para makapasok na siya sa school. Sinabi ni Natasha sa kanyang ina na inaantok pa siya. Sinabi sa kanya ng kanyang ina na ang mga nightclub ay hindi para sa mga bata. Sinabi niya sa kanya na kung pupunta siya muli sa mga nightclub, hindi niya ito papayag ang lumabas kasama ang kanyang ama. Sinabi ni Natasha sa kanyang ina na mahal siya ng kanyang ama at nais siyang pasayahin, hindi tulad ng ginagawa ng kanyang ina. Nagalit ang ina kay Natasha at sinaktan siya. Ngunit mali ang kanyang pakiramdam at sinubukan niyang humingi ng tawad sa kanyang anak. Ngunit kinuha ni Natasha ang kanyang bag at pumunta sa paaralan. Habang naglalakad siya sa kalsada, isang lalaki ang bumaba sa kotse at kinidnap si Natasha. Ngunit may isang maliit na batang babae na naroroon at nakasaksi sa pagkidnap. Pagkatapos ay dinala ng kidnapper si Natasha sa kanyang tahanan. Pagpasok niya sa bahay, inilagay niya si Natasha sa isang silid sa ilalim ng lupa at nilock niya ang pinto. Maya-maya pa ay nagkamalay na si Natasha. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang maliit, nakahiwalay na silid at ito ay nakalock. Pagkatapos ay nalaman niya na siya ay kinidnap. Dumating ang taong kumidnap sa kanya at kinuha ang kanyang higaan at lumabas. Si Natasha ay sumisigaw at sinusubukang gumawa ng ingay para sa tulong, pero walang kwenta dahil napansin ni Natasha na may soundproofing sa kwarto. Ang silid ay walang daan palabas maliban sa isang maliit na butas ng bentilasyon. 3 araw pagkatapos ng kanyang pagkidnap, ang taong kumidnap sa kanya, na ang pangalan ay Wolfgang, ay dumarating at may dalang pagkain at ilang mga libro ng kwento. Pagpasok niya sa kwarto ay natakot si Natasha sa kanya at hindi na kumibo. Binasa niya ang mga kwento sa kanya at pagkatapos niya, gusto niyang lumabas. Pero pinakiusapan siya ni Natasha na halikan siya sa noo dahil nakasanayan na niya ito ng kanyang ina. Nag-alinlangan pa siya pero hinalikan siya nito sa noo at naglakad palabas. Kinabukasan, pinanood ni Wolfgang ang balita ng pagkidnap kay Natasha. Nasa bahay din ang kanyang ina. Madalas siyang pumupunta sa kanya para magluto at maglinis ng bahay. Nakita ng ina ni Wolfgang ang balita ng pagkidnap sa dalaga at nagulat ito. Tinanong niya ang kanyang anak tungkol sa kung sino ang kumidnap sa babaeng ito. Sinabi niya sa kanyang ina na ang sino mang kumidnap sa naturang bata ay hindi matino at tiyak na huhulihin.
Pinuntahan ni Wolfgang si Natasha para hugasan ang kanyang buhok. Ngunit hiniling sa kanya ni Natasha na maghatid ng mensahe sa kanyang ina at ang nilalaman ng sulat ay nasa mabuting kalusugan si Natasha dahil mag-aalala ang kanyang ina sa kanya. Ngunit tumanggi siya at sinabi sa kanya na humingi siya ng pantubos sa kanyang pamilya. At kung talagang mahal nila siya, dapat nilang bayaran ang pantubos. Sinabi niya sa kanya na nagpaalam siya sa kanila ngunit hindi sila tumugon sa kanya. Ang ibig niyang sabihin ay hindi siya mahal ng kanyang pamilya. Ngunit sinimulan niya itong sigawan at sinabi sa kanya na siya ay sinungaling. Hindi siya nakatiis kaya nilunod niya ito ng tubig na may sabon. Bago lumabas ng silid, hiniling niya sa kanya na linisin ang silid. At sinabi niya sa kanya na kung hindi niya linisin ang silid, papatayin siya nito. Isang araw, nakaupo sa hardin si Wolfgang, ang kanyang ina at ang kanyang lola. Dumating ang mga pulis sa bahay at hiniling na halughugin ang bahay dahil may isang babae na nakasaksi sa pagkidnap ni Wolfgang sa isang batang babae. Pagkatapos maghanap, wala silang nakita. Tinanong siya ng mga pulis tungkol sa kanyang kinaroroonan nang mangyari ang aksidente. Kaya sinabi niya sa mga ito na tulog siya kaya iniwan siya ng mga pulis. Sa eksenang ito, nalungkot si Natasha dahil namimiss niya ang kanyang mga magulang. Sa panahong ito, pinasok siya ni Wolfgang at may dala siyang pagkain. Pinakuha siya ni Natasha ng relo para mabilang niya ang mga araw at alamin kung gaano katagal pa rin siyang kinidnap. Pumayag siya pero may kondisyon siya. Ang kondisyon ay sundin ang kanyang mga salita. Tapos gumawa siya ng communication device sa pagitan nila. Biglang tinanong siya ni Natasha at sinabi sa kanya, "Nakaramdam ka ba ng kalungkutan tulad ko?" Ngunit hindi siya nito sinagot at umalis. Buong gabi, naisip ni Wolfgang ang tanong ni Natasha. At sa umaga ng isang bagong araw, alam namin na nalampasan niya ang pagkidnap kay Natasha 183. Nakita namin si Natasha na nag-a-adjust sa sitwasyon. At naglalaro siya sa loob ng kwarto. Ito ang kanyang tungkulin bilang propesor sa silid. Pagkatapos nito, gumuhit siya ng pusa sa dingding. Si Wolfgang ay nagsimulang makipag-usap sa kanya sa pamamagitan ng aparato na inilagay niya sa dingding. At hiniling niya sa kanya na magsipilyo ng kanyang ngipin at hiniling sa kanya na gawin ang hinihiling nito sa kanya. Sa katunayan, ginagawa niya ang hinihiling nito sa kanya. At sa eksenang ito, nagdikit si Natasha ng pagkain sa kanyang kamay upang matuno si Wolfgang na siya ay may sakit sa balat. Nang dumating si Wolfgang sa kanya, sinabi niya sa kanya na mayroon siyang sakit sa balat at na kailangan niyang pumunta sa doktor. Ngunit hinawakan niya ang kanyang mga kamay at alam niyang ito ay isang daya. Nang malaman niyang sinusubukan siya nitong linlangin, nagpasya siyang parusahan siya. At nagpasya siyang huwag siyang bigyan ng pagkain sa loob ng 4 na araw.
Sa mga araw na ito, tubig lang ang iniinom ni Natasha. Siya ay pagod na pagod at walang lakas. Kinausap siya ni Wolfgang sa pamamagitan ng device at hiniling sa kanya na sumunod sa mga utos at huwag sumuway sa kanila. Si Natasha, na natatakot sa parusa, ay sumang-ayon. At pagkatapos ng 4 na taon ay lumipas mula noong kidnapang si Natasha. Si Natasha ay nasa isang hindi matatag na kondisyon at nagsimulang magmukhang maputla sa mukha at pumayat din. Si Natasha ay umabot na sa pagdadalaga. Hiniling niya kay Wolfgang na pumunta sa banyo sa bahay para maligo. At makita din ang sikat ng araw sa unang pagkakataon mula nang siya ay kidnap. Sa katunayan, sumasang-ayon siya doon, ngunit sinabi niya sa kanya na naglagay siya ng mga pampasabog sa mga pintuan at mga bintana kung sakaling subukan niyang tumakas. Tunay nga, nakapag-shower si Natasha at nakita rin ang sikat ng araw. Sa eksenang ito, makikita natin ang ina ni Wolfgang na nakasilip ng buhok sa damit ni Wolfgang. Natuwa siya tungkol doon dahil akala niya may girlfriend na si Wolfgang. Alam namin sa pamamagitan nito na si Wolfgang ay may psikolohikal na kondisyon at alam ito ng kanyang ina. Ngunit nagalit si Wolfgang, kaya nagpasya siyang ahit ang lahat ng buhok ni Natasha. At 1,837 araw pagkatapos ng pagkidnap, nakasabay ng araw ng Pasko. Masaya si Natasha at may suot na korona sa ulo. At nagsimula siyang magdiwang mag-isa. Biglang pumasok si Wolfgang na may dalang camera at mga regalo. At hiniling niya sa kanya na buksan ang mga regalo na dinala niya sa kanya. Kapag binuksan niya ang mga regalo, kukunan ng larawan ni Wolfgang ang mga ito. Ang mga regalo ay 3 libro. Tuwang-tuwa si Natasha sa mga regalo. At sabay silang nagdiwang. Hiniling sa kanya ni Natasha na tawagan niya ang kanyang mga magulang. Ngunit tumanggi ito at nagalit at sinabi sa kanya na kalimutan ang kanyang mga magulang, na para bang namatay sila at sinabi sa kanya na ang kanyang bagong pangalan ay Vivi. Sa eksenang ito, tinutulungan ni Natasha si Wolfgang na ayusin ang kanyang silid. Kaya hiniling ni Natasha kay Wolfgang na lumabas at tingnan ang hardin ng bahay. Sa katunayan, sumang-ayon siya sa iyon, ngunit itinali ang kanyang mga kamay sa kanyang sarili. At nang lumabas siya upang tingnan ang hardin kasama niya, bigla siyang kinaladkad ni Wolfgang papasok ng bahay at sinimulang tratuhin siya ng napakabagsik. At naghagis siya ng pagkain sa lupa para makain niya na parang mga hayop. 2,029 na araw pagkatapos makidnap si Natasha, lumabas si Natasha sa unang pagkakataon, kasama si Wolfgang sa supermarket. Ngunit binantaan siya nito at sinabi sa kanya na kung humingi siya ng tulong sa sinuman, papatayin niya siya. At sinabi niya sa kanya na may dala siyang baril. At nang pumasok sila sa isa sa mga tindahan, malungkot na nakatingin si Natasha sa mga tao. At hindi niya alam kung paano humingi ng tulong o tumakas. Pagkatapos ay dumating si Wolfgang at nagdala ng pintura sa kanya upang maipinta nila ang kanyang silid.
At pagkatapos ay umuwi na sila. Pagdating nila, inaayos na nila ang kwarto. At pagkatapos ng 2,175 araw na lumipas mula noong kidnapping, nakita ni Natasha ang kanyang silid at tuwang-tuwa ito. Sa eksenang ito, nakikinig si Natasha sa kanyang kwento sa radyo. Nalaman niya na inakala ng kanyang mga magulang na siya ay namatay. Tinanong ni Natasha si Wolfgang kung bakit niya ito kinidnap at kung bakit hindi siya kumidnap ng iba. Sinabi niya sa kanya na nakita niya siya sa isang tindahan. Nakangiti siya at kumakain ng cookies. At sinabi niya sa kanya na gusto niya siya at dahil doon, 8 buwan na siyang naghuhukay para magtayo ng kwarto. Pagkatapos ay kinidnap siya at dinala sa silid. Isang araw, nagpasya si Natasha na magpakamatay. Kaya nagsunog siya ng maraming panyo sa loob ng silid. Ngunit dahil sa usok, hindi niya kinaya. Kaya nagpasya siyang patayin ng apoy. Nang malaman ni Wolfgang ang pagtatangka, binugbog niya ito. Pagkatapos ay binilang ni Natasha kung ilang beses siyang sasampalin ni Wolfgang. At sinusulat niya ito sa tissue paper at inilagay sa isang kahon. At pagkatapos ng pagpasa ng 2,847 mula sa pagkidnap, sa araw na ito, kasama ni Natasha si Wolfgang para mag-skating. Noong una, madaling nahulog si Natasha dahil sa kanyang magaan. Ngunit pagkaraan ng ilang oras, nakakapag-skate na siya. Naghihintay si Natasha ng anumang pagkakataon upang makatakas. Sinabihan ni Natasha si Wolfgang na pumunta sa banyo. At nang pumasok siya sa banyo, naghihintay si Wolfgang sa labas. Nahanap ni Natasha ang isa sa mga batang babae sa banyo at humingi ng tulong sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, ang babaeng iyon ay isang dayuhan at hindi marunong ng wika. Kaya lumabas si Natasha sa shower na malungkot. At pagkatapos ay umuwi siya kasama si Wolfgang. Pagdating nila, binugbog siya ni Wolfgang dahil nadiskubre niya na sinubukan niyang tumakas at humingi ng tulong sa dalaga sa banyo. 3,096 na araw pagkatapos makidnap si Natasha. Ang panahong ito ay humigit kumulang 8 taon at 4 na buwan. Hiniling ni Wolfgang kay Natasha na tulungan siyang linisin ang kanyang sasakyan. Ang dahilan niyan ay dahil gusto niyang ibenta ang kanyang sasakyan. Dahil nawalan siya ng trabaho at walang pera. At habang nililinis ni Natasha ang sasakyan, nakita niyang bumukas ang pinto ng bahay. Kaya sinamantala niya ang pagkakataon at tumakas. At pumunta siya sa isa sa mga kalapit na bahay. Hiniling niya sa kanila na sabihin sa pulis. Buti na lang at nasa malapit ang mga pulis. At natuwa si Natasha nang makita sila. At sinabi niya sa pulisya ang lahat at sinabi sa kanila na siya si Natasha, na kanidnap 8 taon na ang nakakaraan. At nang malaman ni Wolfgang ang pagtakas ni Natasha, pumunta siya sa riles ng tren, tumayo sa harap ng tren.
At nagpakamatay. Ipinaalam ng pulisya sa pamilya ni Natasha na natagpuan na nila ang kanilang anak na babae. Hindi makapaniwala ang mga magulang. At nang dumating ang mga magulang ni Natasha sa istasyon ng pulisya, nakita nila ang kanilang anak na babae 8 taon pagkatapos ng pagkidnap sa kanya. Nasa napakahirap na sitwasyon si Natasha. At nakita niya ang kanyang ina at ama. Sinayang ni Natasha ang 8 taon ng kanyang buhay dahil sa baliw na si Wolfgang.